Welcome back mga kayubi sa ating Usapang Baboy. And ngayon po binabalikan natin ang farm ni Ma'am Helen dahil ipapakita ko sa inyo ang mga bago dito sa farm. And isa pa po, magbilang tayo ng biik.
Huh?
Okay, simulan po muna natin ulit ang ating video sa shoutout. Ayan, so pagbati po kina Sir Rogelio Atahar Vlogs, Anak Dagat, Eurosec Farm, ex-Sir B, at ang sundalong magbababoy na si Sir Dennis Liscabo, Cyrus Glenn, and Pinoy Farmer sa Japan. Ayan po, so enjoy watching mga sirs and ingat po kayo palagi. Ayan, so ito po yung pinakita nating video kanina. Ano po? Huwag po kayo mag-alala, wala pong demolition na nangyayari. Kundi sisimulan na po yung bagong farrowing building dito sa farm ni Ma'am Helen. And then dito naman po tayo sa kanilang Growfin building. So meron din pong bago dito at ito nga po yan. Ayan. So ito po, itong ginagawa na ito, hindi pa talaga siya tapos. Pero ito po ay walkway. Ano po? So mula po dito sa kanilang mga Growfin building. Ayan. So ito po ay kokonekta papunta doon sa kanilang holding pen or marketing pen. Ano po? So ito pa po, nakakonekta rin yan dito sa isa pang Growfin building.
Nice.
Ayan. And then, ito po ay dire-diretso. Dire-diretso pa. Ayan, di pa po siya tapos. So, dito po dadaan yung ating mga baboy pag sila ay ibebenta na. Ano po? So, meron pa rin po ditong putol kasi dito naman po nakalagay yung kanilang bodega ng feeds. Ayan. Ayan. So, dito na po yung kanilang holding or yung marketing pen kung saan dito po ilalagay yung mga baboy kapag sila po ay ibebenta na. Ano po? So, dito muna sila magstay. So, kasya po dito ang mga nasa 40 na baboy. And then, dito po sila didiretso pag sila ibebenta na. Wala pa po yung ating timbangan pero titimbangin sila dyan and then didiretso yan sa sasakyan ng mamimili. So, yung po sasakyan hanggang dito lang para after po i-load yung mga baboy, diretso alis na rin sila. Hindi na po sila magkakaroon ng access sa loob ng ating farm.
Ayan, so after po natin ipakita yung mga ginagawa dito sa farm, magbilang naman tayo ng biik.
Okay, unahin po muna natin dito.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan, bali meron po tayong 10 na biik dito sa isang inahin na ito. Lipat po tayo sa kabila. Wala po siyang biik. Manganganak pa lang. And then dito, 10 din po ang biik niya. Wala pa rin. Buntis pa lang. And buntis pa rin lang po ito. Medyo maliit lang po ang kanilang tiyan, pero nakabukol naman yung kanilang dede. So hopefully buntis naman po ito. Sana lang ay medyo marami-rami ang kanyang iaanak. Kasi medyo may kaliitan po ang kanyang tiyan. Kaya diskumpiyado tayo.
Oh no!
Ang isa pa pong paraan para ma-confirm sana kung ito ay buntis ay yung ultrasound. Ang problema po, hindi available ang ultrasound natin ngayon. Kaya hindi natin ma-check itong dalawang ito. Ayan, so sana po buntis siya. Okay, lipat po tayo dito. Ayan, so ito po ay kaaanak pa rin lang.
At teka lang. So mapapansin po natin kulay puti na yung ilaw na ginagamit nila kasi naubusan na sila ng dilaw. Ano po? So ito pong puti na ilaw na ito ay makapag-provide ng liwanag pero hindi po yung init na gusto natin sa ating mga biik.
Kailangan po mapalitan ito. Ayan. So pagdating po sa biik, 11 yung kanilang mga biik. And then lipat tayo dito sa kabila. Ayan. Buntis pa siya.
And ito naman po ay kapapanganak pa rin lang. Ayan, at
3, 5. Ayan, marami. Marami po yung biik dito sa inahin ito. 12 plus 1, 13. So 13 po lahat ng biik dito sa inahin ito. And may madadagdag pa po tayo dito dahil ito po ay kasalukuyang nanganganak pa yung inahin. Okay, lipat po tayo dun sa kabila. 3. Ayan, 10 naman po dito ulit. At 11 naman po dito. Ayan. So, yan po yung mga biik na sumususo pa lang dito sa farm ni Ma'am Helen. Ano po? And then, syempre, meron pa po tayong mga biik dito. Ayan. So, ayan. Ito naman po yung mga winalay ng mga biik.
At kada kulungan po ay meron tayong 12 na biik.
Bale, sa ngayon po, meron tayong 65 na suckling piglets at 24 na weanlings or pre-starter piglets. And syempre po, may nanganganak pa, kaya madadagdagan pa. So, silipin na po natin yung nanganganak na inahin.
So sa kasalukuyan po, ito ay binabantayan ni Kuya Rico. At ayan po, so dudukutin na natin yung biik kasi medyo matagal-tagal na hindi pa lumalabas. Naglalagay pa lang po si Kuya Rico ng pampadulas sa kanyang kamay. Siyempre dapat malinis yung kanyang kamay bago dumukot. Ayan. So lagay muna pampadulas para mas madali na maipasok yung kamay. Ayan na po.
Okay, here we go!
Ayan po, so successfully po nailabas ni Kuya Rico yung biik. Ano po, so syempre ang gagawin natin dito ay tutuyuin, tatanggalin yung mga lamad na nakabalot sa kanya, lalo na sa kanyang ilong at saka kanyang bibig. Ano po? So ayan, ginagawa na ni Kuya Rico.
Actually po, para mas mabilis matuyo ang ating mga biik, meron din po mga produkto, yung powder na pinapahid sa ating mga biik para mas mabilis nga sila matuyo. Ano po? So isa na po dyan yung Mistral powder. Nakakatulong din po yan para mas mabilis silang uminit ang katawan and then mas mabilis din silang dumede.
Kung hindi pa po agad-agad mapuputulan ng pusod, ito pong pusod ay mas maganda ay ibuhol muna natin. Ayan po, papabuhol na natin kay Kuya Rico.
Ayan, so ginagawa po natin ito para at least kung halimbawa man na maapakan ng kanilang kasamahan yung pusod, hindi po masyadong magtutulo yung dugo ng ating mga biik. Ano po? So kung tayo naman po ay agad-agad po natin na tinatalian and pinuputol na, so hindi na po ito kailangan gawin. So ngayon lang po kasi medyo maya-maya pa yata nila puputulin yung pusod. Kaya po pinapagawa natin yan.
Okay.
Ayan, so sa ngayon po nakaka-anim na itong inahin. Medyo wala talagang kainit-init itong brooder light nila.
Uh-oh.
Ayan, so nilalamig pa rin sila.
Oh no!
And dito naman po sa inahin, malamang po meron pa itong iaanak kaya patuloy po na babantayan ito ni Kuya Rico. Ngayon naman po ang ginagawa ni Kuya Larry at ni Kuya Rico ay magpuputol ng pusod. So tinatalian po muna yan. Ayan, so may tali na. Siguro mga 1 to 1.5 inch po. Pero ito medyo mahaba. <laughs> And putol. Ayan. So ginagawa rin po natin ito para hindi matapakan ng ibang mga biik yung kanilang pusod.
Okay.
And lipat naman po tayo sa Growfin building dahil meron din pong biik dito. Ayan. So dito po 3, 5, 10 ang biik, ay 11 ang biik dito. Ayan. So next po na kulungan. Ito po mga ito ay mga pre-starter piglets pa rin. Ano po? So yan, 3, 5, 5, 9, 13 piglets ang nandito naman po sa kulungan na ito. And 3, 5, 12. 12 piglets po ang nakalagay din dito sa kulungan na ito. Medyo iba-iba po yung number ng biik na nilalagay nila. So, 3, 5, 9, 10. Ayan. 10 naman po dito. Walang laman. Ayan. So mukhang wala na pong laman dito. Ayan. So medyo marami pa pong bakante dito sa isang building. And then dito po ulit. Ayan, 3, 5, 10 rin po ang mga biik dito. Mga pre-starter pa rin po ito. And then ito yung mga pambenta na. So ito po ay by end of February, may ibebenta na itong mga baboy na ito. Pero hindi po katulad nung December na nakapagbenta sila ng more than 100 na fatteners. Ngayon po siguro baka nasa 40 lang yung ibebenta nila. Ano po? So ito po, mga kasama pa ito mga ito. Next month for disposal na po sila. Ayan, so siguro po yung mga timbang na nito nasa 80 plus na. And then may nakahiwalay pa po dito. Ayan, at hindi na po tayo pupunta doon sa kabilang building dahil mga growers na po yung mga nandun at hindi na po sila biik. So ngayon po, i-total natin kung ilan ang suckling piglets at weanlings or pre-starter piglets ng farm ni Ma'am Helen. Unahin po natin yung mga suckling piglets. So doon po sa kabilang building meron na tayong nabilang na 65 na suckling piglets at may nanganganak pang isang inahin at kasalukuyan nasa 6 na yung inianak niya. And I believe po meron pa yung susunod. So sa ngayon po ang suckling piglets ni Ma'am Helen ay 71 plus na biik. Ano po? And then, doon naman po sa mga weanlings or pre-starter piglets, doon po sa kabilang building ay may 24. And dito po sa Growfin building nila ay may 56. So, on total po ay 80 na pre-starter piglets. Ano po? And then, syempre, meron pa po silang mga alaga dito. Pero sa ngayon po, ito yung kanilang mga piglets. Napakarami. And by February po, mas marami pa dyan ang manganganak.
Wait, what?
And ayan na nga po mga kayubi, ang latest update natin dito sa farm ni Ma'am Helen. And hopefully po, mas na-inspire tayo sa pag-aalaga ng baboy sa pinakita nating mga improvement dito sa farm. Ano po? So ayan po mga kayubi, maraming maraming salamat po muli sa panonood.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrola.